Guys, medyo high-tech na ron ang Ayala kay ang ila portahan disensor na. See? Padong mi karon sa bag-o nila na park. Almost bag-o gi-construct nila ba and then manindot man siguro. See? Awa ha, moabri na siya iya ron. Tseneng! See? Oh, kauban. Medyo nindot, medyo nindot mo ang view dire, guys. Awa niyo guys, daghan kay tao. See? Daghan kay tao. Medyo nindot na ang ila bag-o ron nag-construct na mo say tawagan nila dire basta kay nindot sa fighter po, di ba diyan?
Paisra kayo eh.
Ayos, ayos na. Kung ninyo asin S M Ayala.
May Godfather bay bye bye.
Father, good father, good father gisa. Labi good father. <laughs> Sa manawag na ta kay ato mig Starbucks kami aton. Sila Agnes.
Palit kita tada pa tanan. Ta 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 ta. Pas ma ila ni kayo ay pas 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 nila mo no.
Pas sila gihimo kay ang S M na may North Wing kanina po sila bag po dire, di ba?
Oo.
Na, nanaog na.
Na may Diretagi.